Ayan, ito na, baba na tayo ng ano. Hindi ko alam. <laughs> Galing tayo ng ano, na wind farm. Ayun, may camera pa oh. Ah, grabe. Oh, may rides kayo, boss? <laughs> Oh, wala eh. Eh, mangyari dito. Wala, kausapin mo na lang sarili mo kasi solo rides eh. Wala kang kausap. Eh, kung may radyo sana tayo, may kasama ka, pwede mo kausapin kasama mo sa radyo. Ay, ang problema dito eh, ako lang mag-isa eh. <laughs> Haba ng kalsada oh. Ah, saan kaya pupunta to? Haba. <laughs> Ay, no, haba oh. Oh, haba talaga. Ayan ah, yung nagsusolo rides nyo nga dyan. Ayan, wala na tayong magawa, no choice na tayo. <laughs> Kaya kausapin na natin sarili natin. Wala tayong kausap eh. Anong gawin natin dito? <laughs> Ayan, tubar pa ako. Ayan ah, yung mga nagsusolo rides. Yan, ito talaga mangyari sa inyo. <laughs> Kausapin mo na lang sarili mo. <laughs> Alay, no choice ka na, Lods. <laughs> Alay, wala kang kasama eh. Diba? <laughs> Ay, galing mga Laguna mga yun oh. Op, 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 op. Ah, grabe lubak dito oh. Ah, ano to? Ayan, Mabitac, Laguna, ganda oh. May glass yung ano ah. Glass yung kanilang ano building. Ayos, Mabitac. Mamaya, dating tayo ng Pagsanjan. Ba, one bar na lang. Oo nga, ano. Ah, paubusin na lang natin. May gasolina nun sa dulo. Pagas tayo doon. Ayan ah, yung mga nagsusolo rides dyan. <laughs> Shout out. Yan, kausapin mo na lang sarili mo, Lods. Wala ka nang gawa, no choice ka na. <laughs> Yan. Wala nang magawa dyan, kundi kausapin mo sarili mo. Haba ng kalsada dito ah. Ayun, 7, mag alas 8 na. Nakalab ka pa ba? <laughs> Yan. Kunin natin yung 1 bar natin. Antayin natin mag-signal yung battery. Ayan, takbo ko 80 lang. Wala na eh. 80 lang yung ano natin. Stock tayo, stock. Stock ng panggilid natin. Stock lahat. Stock bola. Caution, flood area. Lagi nabasa kasi dito eh. Pag naulan kasi dito, naari ka dito. O, 1 bar pa ako ah. Tingnan natin kung saan naabot yung 1 bar natin. <laughs> Ano, galing din sa bahay kanina sa ano, Caloocan 3 bar to eh, 3 bar. Tingnan natin ah.